Isang estudyanteng walang pambayad ng tuition, kinilala bilang anak ng mismong nagtatag ng unibersidad.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Mataas ang kisame ng lumang registrar office. Amoy tinta at lumang papel ang bumabakat sa hangin habang patakbo ang tunog ng electric fan sa sulok. Sa likod ng salamin na bintanang parang teller sa bangko, nakasalansan ng makakapal na folders at resibo. May maliit na karatulang "Cash basis only." Sa harap ng bintana, nakayuko ang isang binatang nakakahel na polo, halos nakadikit ang noo sa hawak na lumang pitaka na may mga sinulid na sumisilip. Sa likod niya, tatlo, apat, lima pang estudyante ang nakapila. May iba na nakahalukipip, may iba na nakakunot noo, at may iilang nakangisi na parang naghihintay ng esenang pwedeng ikwento sa group chat. "Ano ba? Estudyante ka ba talaga rito o naglalako ka lang ng drama?" Malakas na sigaw ng lalaki sa loob ng bintana. Nakasalamin, suot ang bughaw na long sleeves na parang masikip na sa siko. "Ilang beses ko bang sasabihin, walang enrollment kung kulang ang bayad. Hindi pwedeng pangako, hindi pwedeng booklet, hindi pwedeng pakiusap." Napatingin ang binata at habang pilit tinutuwid ang boses ay halos sumabit ang mga salita. "Sir, nakakalap na po ako ng kalahati. Konti na lang po talaga. Nag-part-time po ako sa gabi. Kung maaari lang po sanang." "Kung maaari? Lahat kayo sinasabi yan. Konti na lang po, sir. Bukas po, sir. Pasensya na po, sir. Akala mo bang nakakaawa yung pitaka mo? Hindi ako charity." Mariing sagot ng lalaki habang inuuga ang ballpen at iginiya ang stamp pad. Umalingawngaw ang bulungan sa likod. May tumawa ng mahina. "Uy, ayan na si terror ng registrar." May isa pang babae na nagkibit balikat. "Eh kung alam mong wala kang pambayad, bakit ka pa pumasok dito?" Parang lumiliit ang mundo ng binata. Sa gitna ng kaba, inalalayan niya ang pitaka at inilabas ang mga kulubot na 20, 10, 5 piso. May ilang baryang kumalansing sa kahoy na lamesa. "Ito po lahat ng meron ako ngayon. Kahapon pa po ako nag-ikot para mangutang sa mga kakilala. May darating pa po bukas. Scholarship din po sana. Kaso pending pa raw ang list." Nagtaas ng kamay ang lalaki sa bintana, para bang sinasara ang mismong hangin. "Wala akong panahon sa pag-asa mo. Standard policy. Hindi pa bayad, hindi pa enrolled. Kung hindi mo kayang tapusin ngayon, bumalik ka na lang kapag buo na. Huwag mong sayangin ang oras ng nakapila sa likod mo. Tumabi ka na dyan."
Napayuko ang binata at mariing ipinikit ang mga mata. Sa isip niya, gumuhit ang mukha ng nanay niyang may maliliit na kulubot sa noo at ang mababang tinig nito kagabi sa tawag. "Anak, humingi tayo ng palugit. Baka naman pumayag." Naalala rin niya ang tatlong bata sa bahay na sabay-sabay na humihigop ng sabaw, ang pagtilamsik ng mantika sa kawali at ang sigaw ng alarm clock na parang lumalaban sa liwanag ng madaling araw. Nalimutan niyang gutom siya. Naalala lang niya na may pangarap siyang hindi pwedeng ipagsangla kahit gaano kabigat ang utang. "Sir, pakiusap lang po." Himinga siya ng malalim. "Kapag lumagpas po ako sa deadline, mawawala po ang slot ko sa klase. Ilang sem na po akong humihinto-hinto."
Ngayon lang po ako umabot ng ganito kalapit. Hindi mo ba naririnig ang sarili mo? Hindi ito palengke na pwedeng tawaran. University ito! Umusok ang ilong ng lalaki sa bintana at itinuro siya ng mariing na daliri. "Kung hindi mo kayang sumunod sa patakaran, baka wala ka talagang karapatang manatili rito." Saglit na natahimik ang pila. Sa sulok, may dalawang staff na nagtinginan, nag-aalangan kung sasabat. May isa pang babaeng estudyante ang bahagyang sumungot, halatang naawa pero natatakot ding makialam. Sumandal ang lalaki sa bintana at pumitik ng stamp sa papel. "Next!" Halos isinisigaw. "Ikaw, bumalik ka na lang kapag may pera ka na." Magsasalita pa sana ang binata nang isang boses mula sa hallway ang dumating na parang humahawi sa sikip ng hangin. "Sandali lang." Lumingon ang lahat. Isang babaeng naka-ivory na blazer, nakapusod ng maayos at may hawak na folder, ang huminto sa bungaro ng opisina. May pamilyar sa tindig at sa lamig ng titig. Ang klaseng presensyang nakasanayan na sa stage ng graduation at sa mga pagbubukas ng building. "Bakit tumitili ang boses sa cashier window?" Mahina pero matalim niyang tanong. Bahagyang nagningning ang bintana nang mapansin ng iba kung sino ang dumating. "Dean," bulong ng isa. "Siya!" Nabalot ng kaba ang mukha ng lalaking sumisigaw kanina, ngunit agad din niyang tiniklop ang hiya sa likod ng matigas na ngiti. "Ma'am, pasensya na po. Nagpapaliwanag lang ako sa estudyanteng walang pambayad. Nagpapakumbinsi po kasi." "At kailan naging lisensya ang pagiging walang pambayad para sigawan?" Pinutol siya ng babae, lumapit sa bintana at tumingin sa binata na hawak pa rin ang lumang pitaka. "Anak, anong pangalan mo?" Nag-aatubili ang binata, parang natatakot na baka lalo siyang mapahiya. "Miguel po," sagot niya. Miguel R. Domingo." Mahina niyang dagdag, halatang kinakabahan sa bigat ng sariling apelyido na parang hindi pa niya lubos na kilala. Pumintig ang isang ugat sa sentido ng dean. "Domingo," ulit niya na parang may sumiklab na alalahanin. "May middle initial kang R?"
Opo, ma'am. R. Rizal po. Parang biglang lumiwanag ang akarawan. Tumingin ng dean sa lalaking sumisigaw kanina, saka sa pila at saka muli sa binata na hawak pa rin ng lumang pitaka. May dala ka bang valid ID? Itinaas ng binata ang laman ng pitaka. Lumang school ID, may gasgas sa gilid, at sa pinakaloob na bulsa ay may nalumang litrato ng isang lalaking puti ang buhok, nakabarong, nakangiting nakapatong ang kamay nito sa balikat ng mas batang babae. Sa likod ng litrato, may lumang tinta. Para kay Miguel, makita man o hindi, ingatan mo ang apelyido mo. Lolo Elias. May kumakalabog sa dibdib ng dean. Pwede ko bang makita? Maingat na iniabot ng binata ang larawan at ang ID. Sandaling tumigil ang oras habang inaaral ng dean ang mukha sa litrato. Ang matandang lalaki ay si Dr. Elias Domingo. Ang pumanaw na founder ng unibersidad, ang mukha nito ay nakabalandra sa mga hallway sa anyo ng oil painting na laging dinadaanan ng lahat. Saan mo nakuha to? Halos bulong ng dean, hindi na kasing tigas ang tono. Sa baul po ng nanay ko. Medyo nabubulol. Hindi ko po yun pinapakita kasi nakakahiya po.
Hindi naman kami konektado. Sabi ng nanay ko anak siya sa labas, pero hindi namin hiningi kahit kanino ang pangalan. Ang gusto ko lang po, maka-enroll ng maayos. Kumirot ang alaala sa utak ng dean. Isang lumang faculty memo, isang liham na tinanggap niya 3 taon na ang nakalilipas, muling sumulpot sa isip. Kapag dumating sa inyo ang batang nagngangalang Miguel R. Domingo, tulungan niyo. Huwag niyo siyang hayaang dumaan sa kalabuan. Ako ang bahala sa tuition. Huwag niyong hindi siyang ikakahiya. Nilagyan ng pirma. Elias P. Domingo. Noon inakala niyang urban myth lang yun, parang chismis ng alumni. Ngayon, narito sa harap niya ang ebidensya. Ang mukha, ang apelyido, ang mismong larawan na may pirma ng tao sa painting. Namuo ang tingin ng dean. Lumambot ang balikat at ang galit na kanina'y simpleng ugali lang biglang nagmistulang malaking kasalanan. Tumingin siya sa lalaking staff sa loob ng bintana. Ihinto mo ang pila. Mariin ngunit mahinahon niyang sabi. May ipapaliwanag ako. Ma'am, marami pa po silang. Ihinto mo, ulit niya, at hindi na kailangang ulitin pa. Tahimik na nagtangguan ng staff at ang mga estudyante sa likod ay nagkatinginan, nagulat sa biglang pagbabago. Miguel, lumabas ang cubicle ng dean at pumwesto sa tapat ng binata, hindi na sa likod ng salamin.
Pasensya ka na kung panoorin ka namin habang pinapahiya. Hindi dapat ganito ang nangyari. Halos hindi makatingin si Miguel pero narinig niya ang susunod na salita na parang tinig mula sa ibang mundo. Anak ka ng nagtayo ng paaralang ito. Umalinggaw ang bulungan sa hallway, parang hampas ng alon sa semento. Anak daw? Founder? Domingo? Totoo ba yan? Tumayo ng tuwid ang dean at humarap sa mga nakapila. Makinig kayong lahat, malinaw niyang sabi. Sa bawat nakapila rito may kwento. Hindi natin sila kilala sa kapal ng pitaka nila. At kung may sino man mas may karapatan sa pag-aaral, yon ang mga taong pinahanap sa atin mismo ng nagtatag ng paaralang ito. Hinarap niya si Miguel at hinawakan ng papel. Wala nang cash basis only para sa'yo, Miguel. Bukas ang account mo dahil may ginawang provision ng founder bago siya pumanaw. At kung ako ang masusunod, hindi lang ikaw ang dapat makinabang, kundi lahat ng tulad mo na kumakayod. Tumulo ang luha na kanina pa pinipigilan ni Miguel. Ma'am, hindi ko po hiningi. Hindi mo kailangang humingi, tugon ng dean. Hindi dapat hinihingi ang dignidad. Pinabalik niya ang cashier sa mesa. I-enroll mo siya ngayon din. At yung mga nasa pila, kung may problemang pinansyal, papapuntahin ko kayo mamayang hapon sa briefing ng bagong Student Assistance Program. May ipinalakpak ng ilang staff sa loob. May sumipil na estudyante sa likod na agad ding natahimik nang titigan ng kaibigan. May mga napayuko sa hiya, lalo na ang mga tumawa kanina. Ang lalaki sa teller na unang sumigaw, nanginginig ang kamay at halos hindi alam kung saan ilapat ang ballpen. Ma'am, pasensya po. Hindi ko po alam yun. Alam mo ang patakaran, tugon ng dean. Pero hindi mo alam ang puso ng institusyon. Magsisimula ka bukas sa courtesy and empathy training. Hindi para mapahiya ka, kundi para maunawaan mo kung bakit ka nandito. Muling hinarap ng dean si Miguel. May oras ka pang sumama sa akin sandali? Tumango si Miguel. Dinala siya ng dean sa loob ng opisina, dinaanan ang hallway na may painting ni Dr. Elias Domingo. Huminto sila sa harap nito. Nakilala ko ang lolo mo, mahina ngunit masayang sabi ng dean. Madalas niyang sabihin, huwag mong gawing singilin ang edukasyon, gawin mo itong tulay. Laging naaalala ko yan tuwing may ganong eksena sa cashier, kaya ako nahihiya ngayon. Inilabas niya sa folder ang kopya ng liham na nakalagay sa transparent sleeve at inabot iton kay Miguel. Ito ang memorandum na pinadala niya noon. Hindi mo kailangang ipabasa sa iba kung ayaw mo.
Pero gusto kong hawak mo yan. Para kung sakaling muli kang pagdudahan, may kamay na aakbay sa'yo mula sa nakaraan. Nanginginig na tinanggap ni Miguel ang papel. Parang may biglang nabunot na tinik sa dibdib. Maraming salamat po. May isa pa akong hihilingin, sabi ng dean.
Bumalik ka mamayang hapon sa auditorium. Kausapin mo ang mga batang katulad mo. Sabihin mo sa kanila na may pag-asa. Pero mas mahalaga, sabihin mo sa aming mga nakaupo sa mesa kung saan kami nagkukulang. Hapon na nang magtipon sa maliit na auditorium ang mga estudyanteng may financial holds at ilang pang staff. Tahimik nang lumapit si Miguel sa entablado. Suot pa rin ang kahel na polo, nakahawak sa lumang pitaka na ngayon ay parang may bagong laman. Hindi pera, kundi lakas ng loob. "Pasensya na kung nanginginig pa ang boses ko," simula niya. "Pero gusto kong sabihin, hindi ako milagro. Isa lang akong anak na gusto ring makapagtapos. Natitikom ang dila ko kapag pinapahiya ako. Pero kanina, may isang taong pumili na makinig. Nagkatinginan ng ilan. May napayakag na staff. Hindi ko ikinakakaila kung sino ako," pagpapatuloy niya. "Kung totoo man ang sabi niyong may dugo akong Domingo, mas totoo yung gutom na naramdaman ko sa pila. Yung hiya na parang kumakain sa'yo habang pinapaliit ka ng mga mata sa paligid. Ayokong maranasan 'yan ng kahit sino. Kaya kung may kapangyarihan man ang apelido, gagamitin ko para palitan ang patakaran." Sa gilid, tumayo ang dean at nagpalakpak. Sinundan siya ng iba. Maya-maya ay sabay-sabay na ring pumalakpak ang mga estudyante, hindi dahil anak siya ng founder, kundi dahil may tinig na kumakatok sa pinto na matagal na nilang gustong marinig. Kinabukasan, nakapaskil sa bulletin board ang bagong memo. No yelling policy sa lahat ng frontline offices. Courtesy desks para sa konsultasyon. Student Assistance Fund na bukas sa aplikasyon, hindi sa koneksyon. Sa ilalim, may maliit na larawan ng painting ni Dr. Elias Domingo at isang quote: "Ang edukasyon ang tulay, hindi ang pader." Sa cashier window, nakasabit na rin ang bagong signage. "Kung kailangan mo ng tulong, magsabi. Narito kami para makinig." Bumalik si Miguel para mag-enroll ng mga karagdagang units. Hindi na siya nanginginig. Nang makita siya ng lalaking teller na sinigawan siya kahapon, agad itong lumabas sa cubicle, tinanggal ang salamin at taos-pusong yumuko. "Pasensya ka na, Miguel. Nagkamali ako." Ngumiti ang binata. Hindi mataas ang leeg, hindi rin nakatungo. "Tapos na po yun. Basta simula ngayon, wala nang papaiyakin sa bintanang yan."
At sa pag-ikot ng taon, sa tuwing may estudyanteng kumakatok na may hawak na lumang pitaka at kulubot na resibo, may boses na sasagot mula sa loob. Hindi sigaw, kundi paanyayang, "Tara, pag-usapan natin." May mga apelyidong makapangyarihan at may mga pangalan tulad ni Miguel na kahit walang posisyon, kayang baguhin ang takbo ng gusali. Sa unibersidad na yon, natutunan nila sa isang hapon na hindi mo kailangang maging yaman para maging dahilan ng paggalang. Kailangan mo lang piliin kahit sa harap ng salamin ng cashier window na maging tao muna bago maging patakaran. At kung sakaling magtanong kung sino si Miguel R. Domingo, sasagot ang mga pader. Anak ng nagtayo ng paaralan? Oo. Pero higit sa lahat, estudyanteng nagpapaalala araw-araw kung bakit may paaralan sa una't huli. Para walang pinapalayas ang pangarap.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.